Ipinagdiwang ng Aviation Hiraya Regiment ng Philippine Army ang kanilang fifth Activation Anniversary na may temang "Matatag na Aviation Regiment para sa Bagong Pilipinas" nitong ikalima ng Hulyo twenty twenty-four sa Aviation Hangar, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Pinangunahan ang pagdiriwang ni Aviation Regiment Commander Colonel Richard T. Servito na dinaluhan ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy M. Galido na nagsilbing Guest of Honor at Speaker. Bahagi ng pagdiriwang ay ang paggawad ng Plaque of Recognition na ipinagkaloob ni Lieutenant General Galido sa mga stakeholder na nagbigay ng napakahalagang kontribusyon sa Aviation Regiment at ang pagsasabit ng medalya sa mga sundalo na kinikilala ang natatanging tagumpay at kabayanihan sa pagsuporta sa military operation. Ipinakita rin ng Aeromedical Team ng Aviation Regiment ang kanilang air ambulance na ginagamit para mabilis na maidala ang mga sugatang sundalo sa ospital at ang kanilang mga makabagong kagamitan sa pagsagip ng buhay. Sa panayam ng media, sinabi ng Army Chief na malaki ang function ng Aviation Regiment, kaya kailangan na kaharapin ang mga challenges gaya ng aircraft maintenance at ang pagpapanatili ng skill level.
Katulad ng sabi ko, ang unang hamon dito ay ito ay flying aircraft. Ah, hindi katulad dun sa sasakyan na pag huminto, nasira, ipaparada mo. So ang maintenance aspect nito ang pinakahamon. Ah, maraming asset dito ng Aviation Regiment ay na-donate and na-maintain naman natin at nasa full mission capable naman. So ang hamon dito, how do we maintain yung full mission capable niya? So just like I mentioned earlier, yung mga partners natin, mga stakeholders, providing the service support. And yung foundation, yung skill level ng mga tauhan, yun po ang pinagbubuti natin. I am very confident that they have the proper skills and system to maintain it. And they have the proper support to be able to maintain that skill level of maintaining the assets.
Sa huli ay nagbigay ito ng mensahe sa mga sundalo ng Aviation Regiment at hinihikayat niya ang mga ito na maging matatag.
Katulad ng tema ng anniversary nyo, maging matatag. And ang message ko para maging matatag, ay magsimula tayo sa sarili natin. Patatagin natin sarili natin by having discipline, healthy lifestyle, and pangangalaga sa pamilya. And no, no one will go wrong pag ito ang mindset natin.
At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.